Patuloy pa rin po tayo sa pagbigay ng medication sa ating uh, alaga. So ito yung binibigay ko sa umuubo. So guaifenesin po, diretso po sa baga niya yung effect kasi umuubo pa rin. And then bigyan ko rin ng antibiotic pa rin, last na lang ngayon. Yung binlog ko dati na matigas yung ubo. So yan, ito lang po yung ginagawa ko. So wala pong nabibili na para sa animals, kaya yung yung ano ko is uh, three milliliters. Para once, once a day ko lang po ni binibigay sa kanya. So yan. Yan, i-ano na natin doon sa ano siya. Saan ka na to eh? Diin ka na? Diin ka na, di na tuman. Narito. Video ko blaga. So nga gaya nga ko anong to yan. Kung paano ko sa bala pa, ano ka? Paano ko sa bala? Are, dire, dire. Ito yung tsura yan. Dire. One, two, ready, go! Hmm, para inom. Yan na. <laughs> Video yan. So doon naman sa kabila, tingnan natin kung ano na yung kahimtangan niya. Nung parang pneumonia ba. So ika fourth day na ngayon na binigyan natin to ng uh, Norfloxacin. So hindi ko muna uh, ginamit yung mga inject-inject kasi baka ma-stress no yung baboy. Kaya meron namang nabibili ng antibiotic na via oral. Kaya ito na lang po yung ginamit ko. So let's go. Natin. Tao na niga.
Mm.
Dito ka guro ka ah. Video. Uy. Tao na niga.
Sa diin?
Yung baboy ah. Wala mo nang ginabidyoan. Anda ma. So yan, pumps lang po yung ating gagawin. Uy, kaon to eh. Hmm, wala na. Ah, bilis. <laughs> Okay, so ito na po yung ating uh, baboy. Wala flashlight ya. Kitaon lang sa video. Okay. So nakakatayo naman. Yan. Kain ng, oh, nakataob na. Ah, ah. Okay naman siya. Makakatayo na at kumakain na rin. Marami na rin nakain. At uh, hindi na siya mainit. So on the way na po siguro to sa recovery. So maybe after this, ibabalik siya natin doon sa kulungan kung ka-recover na siya. Pero we expect na parang hindi pa siya ma-accept ng mga mga kasama niya. So we expect that on the next day ma-stress talaga siya. Kaya dapat malakas siya pag, pag na nabalik na doon. Kasi tendency ay kakagatin, aawayin. So yan. So let's take a look sa ating, dito po sa ating babuyang walang effort at walang walang amoy. Ayan kung anong ginagawa ng mga baboy. Okay. So yan po. So sa mga gusto, Uh, antabay lang po tayo dito sa ating channel. Meron na akong ginagawang ebook, uh, libro ba kumbaga, pero electronic siya. Kung ano po mga details dito. Uh, basically po, uh, ito po ay ginawa ko para masolusyonan yung uh, problema ko mismo, no, sa kabisi ba. So medyo ma mahirap. Uh, parang I'm running out of time palagi kasi pumupunta pa sa school. Kasi maraming ginagawa, pagpapaligo, pagpapaka, pagpapaligo anyway, yung asawa ko na nagpapaligo, yung wife ko na. So pagpapakain talaga at paglilinis kasi thrice a day ginagawa. So naisip ko na gumawa ng ganito. So dahil nagawa ko na to, hindi na ako nagpapakain na three times a day yan. Nagkusa lang yung na nalalaglag yung mga pagkain dyan sa feeder. And then uh, may drinker rin, may swimming pool, tsaka walang baho talaga kahit hindi ko na nililinis. Tingnan nyo naman, medyo madumi, pero wala, walang baho. Of course, may baho pag nilagay mo yung ilong mo sa ilalim, pero yung amoy, amoy na mapapabarangay ka ba? Mababarangay ka, so wala. So, uh, that's it po. Uh, salamat sa inyong patuloy na pag-suporta sa ating channel. Sana ay meron kayong nakuha.